Yes, yahoo! Ayan, masayang morning sa lahat dyan. Mga gawiks ko, saan man tayo naroon, no? Tayo ay nandito ngayon, namasyal sa dalampasigan, no? Dahil sa lowtide ngayon. At siyempre, sa umagang ito, mga gawiks, ayan, ito yung masasabi natin na masayang buhay sa lahat. Nasa umaga, nasa ating bawat paggising. Ayan ay blessing na ni Lord, no? Ayan, pasalamatan natin si Lord sa bawat umagang ibinibigay niya sa. So, ayan mga gawiks, no? Tayo nga ay nandito ngayon. Ayan, may mga ito, namasyal na mag-ina dito. Ayan, pinasyal niya yung anak niya. Ayan, lakad-lakad. <laughs> Si nanay sa paglakad. So, dito may nasalubong tayong mangingisda. Tingnan natin kung may isda silang huli. May isda kamo? Isda? Dagko? So, ayan nga mga gawiks, no, yung huli nila galing sa laot, no. Ayan. So, tayo ay bibili pero hindi dito dahil sa doon nga ito sa may tindahan. Ayan, doon sa tindahan natin bilhin yan kasi doon talaga sila magbigay ng huli nila, no. So, yan yung huli. Yan, galing doon yan mga gawiks. Ayan. At siyempre, ito yung mga mangingisdang hanap buhay nila dito. Ayan. So, ayan na mga gawiks. <laughs> So, yan mga gawiks, tayo ay patuloy dito na gumagala, naglalakad sa lawak ng dalampasigan dahil sa lowtide. Ayun na nga mga gawiks, no, may iba pang mangingisda doon na ayun, naglalakad pa uwi na. May dalang balde, sigurado may huli yan sila mga gawiks. Galing sa laot, no. Ayan. So, yun nga mga gawiks, no, yung sinalubong natin na mangingisda kanina, may mga huli silang isda at nating nakita. So, may mga pinili sana tayo doon bilhin mga gawiks, pero yun ay hindi natin pwedeng bilhin dito mismo. Doon yun sa may tindahan, doon nila yun dadalhin. So, yun. Kung gustong bumili, doon sa kung saan nila yun dalhin, sapagkat dito mga gawiks, minsan may mangingisda dito na may nagbibigay ng puhunan, yung panggasolina o anuman, tapos doon yun nila dadalhin sa nagbigay sa kanila para doon nila ibenta. Ang alon. So dito tinatawag nila ngayong panahon na to ay madlos. Daw yung malakas yung hangin, malakas yung alon. Kaya ngayon ang mga pamumuhay na mangingisda dito ay hindi kagandahan pag ganyan yung status ng dagat, mahangin.
Yan, sila ay mahirapan manghuli ng isda at walang masyadong nahuhuli. Hindi katulad nung talagang kalmado ang dagat, magandang mangingisda pag ganun. So siyempre, yan, masayang buhay lang sa lahat yan. Siyempre, mamuhay lang tayo ng patas para walang stress. <laughs> Siyempre, papasalamat tayo palagi kay Lord na sa bawat umaga ng paggising natin, tayo ay binibigyan pa niya ng mga grasya sa araw-araw, panibagong buhay para mamumuhay at maghanap buhay. So daming pambot doon mga gawiks. So nakaparada na, nakadungka na. So maring kaninang umaga pa yan. Ngayon ay alas 7:30 na ng umaga. Medyo mataas na yung araw. <laughs> Ayan, natakpan lang ng ulap. So ayan mga gawiks. <laughs> Yung ating paa medyo lumubog dito. Ayan. Lumubog. Malalim ang ating tsinilas. Ayan. So dalawang hakbang mga gawiks, lumubog yung <laughs> ating paa dito. Pero ayan na, medyo matigas-tigas na mga gawiks. <laughs> Ayan. So malapit na tayo dito sa kanila, no. Yung mga naghukay-hukay dito na hindi natin alam kung anong mga kanilang kinukuha. Yan yata ay sa huli ko ay sa hula ko mga gawiks ay ugpan kung ano man yung nakukuha nila dito, no. Ayun na nga, mga ugpan yata mga gawiks. Ugpan na nung pangkuha nyo? Shell. Ay mga gawiks, oh. Ayan. So mga shell, damo oh. Dami mga gawiks. Ayan yung hukay-hukay sila oh, sa ilalim, sa lalim, no. Ayan, dami. Daming nakuha nila oh. So ayan lang yung hukay nila. So kung ganyan yung gagawin mo dito tuwing umaga, pagka low tide, no, isang maliit na planggana, batya. Ayan na oh. So yan mga gawiks oh. Yan, kung ulam-ulam na pang araw-araw. Ayan oh. Punta tayo dun sa iba mga gawiks, no. Ayan. Puntahan natin dito. Yun din yung, ayan yung daan nila mga gawiks oh. Simula doon oh. Ayan. So may daan sila. Sinusundan nila yung kung saan sila mayroong nakikita. Paliko dito. Ayan. Ito yung nahuhuli nila oh. Ayan oh. Oh, yan oh. Oh.
Bilis. Ayan mga gawiks, oh. Ayan. Wow. Ito yung kanilang nakukuha. So, dito pa, mayroon pa dito mga gawiks. Pala na yung ginagamit dito. Ayan. Tingnan natin kung marami-rami na. So dito medyo kunti lang mga gawiks. <laughs> Tingnan natin to. Oh, may malaking nahuli. Oh. Ayan oh. Wow. Laki oh. May ugpan. Ito yung ugpan na sinasabi ko mga gawiks. Madalas dito rin nakukuha yan. Ayan. So dito yan. Medyo bagong ano pa lang to. Nag-uumpisa pa lang manghuli, manguha ng shield. Ayan. Pala na yung gamit mga gawiks. <laughs> Umaga pa. Yan na sila ay nag-i-start dito manghuli o manguha ng shell na yun. Ganun. So ayan na nga. <clears throat> Ayan oh. Dami na nito mga gawiks, nakuha nyo. Ayan. Anong tawag to? Anong tawag nito?
Agrutan.
Ha?
Agrutan.
Agrutan. Ayan, agrutan daw kuno mga gawiks. Ayan oh. Malapad, manipis na shell. Ayan. Dami na oh. So yan mga gawiks, no, tayo ay dito pupunta sa may mga nangingisda, may pambot, no. Tingnan natin kung ano yung kanilang gawa dyan. Ayun doon sa kabila mga gawiks, yung distansya na yun, no. Yan. Makita natin mukhang nag-ayos ng kanilang lambat. Yung dalawa. Kung tawagin ay nagsinsay, ayos. So dito, ayan. Tingnan natin mga gawiks kung may huli silang isda, no. Sariwang sariwa ang isda nito kapag dito tayo bibili. Pero yun nga, tingnan natin kung tayo ay pagbibigyan na makabili dahil nga ang karamihan dito na mangingisda ay may dinadalhan ng kanilang huli. Yung parang nagbibigay ng parang pamuhunan sa kanila. Ang dagat mga gawiks, ayan. So dito, ayan. Yung kanilang pambut mga gawiks ay iwan lang yan dito, no. At pupuntahan lang nila yan, dahan-dahan na papunta dito sa malapit, no. Yan, di na yan nila kayang dalhin dito dahil nga sa, ayan, matigas <laughs> na yung lupa. So, ayan na nga, sila ay may dala na, no. So, yung dalawa doon mga gawiks, nag-ayos pa ng kanilang lambat, no. Ayun yung mga nakaparada na pambot.
Pat pa tanaw sang huli nyo nga isda. Pwede makabakal dire. Ah, ayun, mga gawiks, oh, yung huli nila, mga gawiks, ang dami. Ayan oh, may bangros. Ayan, mga gawiks. <laughs> Agi. Eri gusaw. Damo. Oh. Ayan oh, sariwang sariwa, di pa dumaan sa ano. Pero siyempre dito nga sabi ko di tayo pwedeng pagbilhan dahil sa tindahan nila dadalhin yan. So ayan na, mga gawiks, no. Sabi nga nila ay sa tindahan nga nila dalhin yan. Dahil sa dito ay hindi ka nga basta-basta makabili. Ayan. Pwede lang kung gusto nilang pagbigyan tayo. <laughs> Di lang tayo namilit. <laughs> Dami, mga gawiks, ang timba. Halo-halo. Sari-saring isda yung huli nila, no. Ayan, so mamaya ay pwede tayong bumili doon, mga gawiks. Ayan na yun sila. O, dadalhin na nila yan doon sa tindahan nga. So yan na, mga gawiks, ang ating sadya dito ay pasyal-pasyal, gala-gala sa dalampasigan. Dahil sa pag wala na tayo rito, di na tayo makapasyal. <laughs> Uwi na tayo ng Maynila. Woo, ayan, madali. Madaling maglakad pag walang tsinelas, mga gawiks. <laughs> Dumidikit yung tsinelas sa putik o dito sa kung tawagin nila ay balhas. Yung buhangin. So ayan, dumidikit kasi, mga gawiks, dyan. Ayan, kaya inalis ko yung tsinelas para mabilis tayong makarating o makalakad. Marami talagang ibon dito, mga gawiks. Ayan. So parang balang araw, pagdating ng panahon, isa na rin tayo sa kanila na mangisda dito. <laughs> Ayan. So yan yung ating mga plano, mga gawiks, no. Plano pa lang dahil sa siyempre magantay pa tayo. 3 taon na lang, 3 years para tayo ay siyempre mag-retire na. At dito na nga tayo. Balang araw, sana ay siyempre manalangin, magdasal kay Lord na abot pa tayo ng mahabang buhay. <laughs> Maganda ang ating pamumuhay dito, mga gawiks. Kapag nag-retire na tayo, dito na lang tayo sa madalas sariwang isda. Ayan. Tapos tanim-tanim tayo ng gulay sa ating bakuran. So okay na, okay na yan. Ganyan na lang ang simpleng buhay dito sa probinsya. Mamumuhay ng tahimik, matiwasay. At siyempre, kailangan din natin na magpapasalamat palagi kay Lord sa mga grasya na ating natatanggap, no. So yun, doon din nila yan dadalhin, mga gawiks, yung sa una nating pinuntahan, no. Ay, una nating nasalubong kanina, doon din ang kanilang punta.
So yan na mga gawiks, ako'y magpapasalamat sa lahat dyan na kayo ay nakasama ko sa paggala dito sa dalampasigan, sa malawak na karagatan dito sa Cadiz City, Negros Occidental. Ayan, ako'y papauwi na. Tayo ay doon na sa ating pinanggalingan, no? Doon sa maraming kakahuyan. Uwi na tayo doon. Ayan, at siyempre doon tayo bibili ng isda mga gawiks. Siyempre narespeto natin yung mga mangingisda, no? Na doon talaga nila dalhin yung huli nilang isda. Yan, doon sa tindahan. Gawiks, no, galing tayo doon sa tabing dagat at doon nga nasalubong natin yung ilan sa mga mangingisda, no. Tayo ay gusto sanang bumili pero dito daw sa may tindahan nila dalhin, no. At ito yung nabili ngayon mga gawiks, no. Itong dalawa ay 100. Ayan, 100. Tapos tatlo, talakitok, tatlo, 100 din. Ayan yung presyo na ibinigay, no, para kami ay makabili, no. So ayan mga gawiks, sariwang-sariwang isda galing sa tabing dagat, no, sa mga mangingisda dito na ating kanina ay nasalubong. So yan, bye bye, yahoo!